Eto na, naku, tiyak na dadagsain na naman ang mga tiangge at bazaar ngayong magpapasko. Pero paano kung hindi dekalidad ang mga nabili nyo sa mga tindahang ito? Ang karapatan ng mga mamimili, pag-uusapan natin kasama si Attorney Gabby Concepcion. Magandang umaga, Attorney Gabby.
Magandang umaga din, syempre, at magandang umaga sa lahat na naghahabol ng Christmas shopping.
Ayan, mahirap ka maging mamimili siguro. <laughs> Paano? Ito na, kung substandard ang nabili sa tiangge, may habol ba ang mga mamimili na katulad mo?
Pero correct ka dyan kasi, oo, parang ayaw nila ako nakikita kasi, kasi di ba, hindi na bale kung libre pero nagbabayad ka at kung nagbabayad ka ng matino, dapat you get what you pay for.
Mareklamo ka ba? Right. Of course.
At kahit na po sa mga tiangge, eh, yung binibili ninyo at ang mga ito may responsibilidad pa rin po at hindi sila exempted sa coverage ng Republic Act seventy-three ninety-four o tinatawag po nating Consumer Act of the Philippines, lalo na po sa product quality. Halimbawa, yung no return, no exchange na policy na yan, nako, dami ko rin nakaaway dyan. Sa ilalim po ng batas natin, kung hindi maayos ang bagay na nabili ninyo, eh maaari nyo siyang ilaban ng exchange sa item or refund. Ibig sabihin, balik ang pera ninyo.
Oh.
At ang choice po na yan, nasa inyo, nasa consumer, siya ang magdidikta kung ano ang choice niya, kung defective ang item.
Okay.
Ha?
Okay.
Pero kung susugod man kayo sa binilhan ninyo, eh of course, dapat handa kayo na patunayan na talagang binili ninyo ang item na yan mula sa vendor na pupuntahan ninyo, lalo na sa tiangge, napakaraming tindahan, maliliit na stalls, ordinaryong plastic o paper bag ang linalagyan, eh kailangang mapatunayan ninyo na ang part, isang particular na vendor ang siyang may responsibilidad sa inyo dahil siya ang binilhan ninyo.
Oo.
At mahirap kung similar items ay, ay nabibili sa maraming tindahan.
Right. Yes, yes. So ano ang dapat tandaan ng mga mamimili para mapatunayan nila na doon talaga nila binili yung produkto?
Well, of course, ang best evidence dyan ay yung resibo.
Of course.
So, dapat po humingi ng resibo at sa ilalim po, di ba? Matakot kayo kay, huwag kayo matakot sa akin. Matakot kayo kay Kim Henares dahil sa ilalim po ng ating National Internal Revenue Code at ang mga rules ng mga B I R, especially this year, talaga naghigpit na sila sa mga tiangge. Yan pong mga resibo na yan, dapat nakalagay, dapat meron.
Yes.
Pangalawa, dapat nakalagay ang pangalan ng business, ang kanyang address at iba pang mga detalye. At kahit na nagbebenta pa sa tiangge, dapat may resibo. Ayon sa batas, lahat ng may business dapat magpagawa at mag-issue ng resibo. At ang resibo po, best evidence po palagi yan. So kung may resibo kayo, hindi kayo pwedeng deadmahin ng mga nagbebenta at worse, ipagkaila sa inyo ang karapatan ninyo na hindi kayo entitled sa mga karapatan na yan.
Mm-hmm. May proof. Mm-hmm.
Kung ayaw naman kayong pansinin, eh wala tayong magagawa, isumbong po. Kung hindi sila makuha, Sa mahusay na usapan, eh wala po tayong magagawa sa D T I po.
Ay, minsan, attorney, sa resibo, no return, no exchange.
Well, that's actually considered a deceptive sales practice at bawal din po yan sa ating Consumer Act. Pero paalala po, kung yung no return no exchange policy, nagwo-work lang po kung defective ang item. Kung nag-iba lang po ang isip ninyo, or kasi nagpunta kayo sa ibang tindahan, eh mas mura dun sa kabilang stall, eh hindi po yan covered ng ating batas.
Ah, yes. Mas maganda, mas mura. Mm-hmm.
Maaaring tumanggi sa ganitong sitwasyon ang tindahan or ang stall, stall owner, may karapatan lamang at na pwede nating ipaglaban kung defective ang item.
So, pwede return, refund, or replace.
Return, refund, or replace.
And pwede.
At ang choice nasa inyo.
Basta defective.
Basta defective.
Alright.
Kasi kung minsan yung ibang mga tindahan, ay hindi po, kailangan lang po change item.
Oo nga, laging ganyan.
Diba?
Attorney,
Sabihin nyo, magsusumbong kayo. Yan ang pinaka-hate ko.
kay Attorney Gabby Concepcion. <laughs> Attorney, maraming salamat.
Oo. <laughs> Maraming salamat din.
Very helpful para sa ating mga mamimili. At yan po mga tips si Attorney Gabby Concepcion. Samantala, puntahan po natin si Igan.